Hello mga kabaks, at meron na naman tayong sisipatan na baka. At yan na nga mga kabaks, yan na yung bakang sisipatin natin. Yan nga mga kabaks, ang presyo ng may-ari is forty K. Ang gusto, ang open price niya. Dahil barat tayo is tinawaran natin ng thirty thousand. Joke lang mga kabaks, kung ano lang yung nakikita nating presyo ng baka at yun naman din yung itatama nating presyo. At yun nga mga kabaks, open price nga ng may-ari is forty K. Andyan nga sila, yan, yan. forty K ang open price niya. Maganda-ganda ang lahi niya. At ayaw niya pa magpahawak.
Mga kabaks,
Andiyan nga mga kabaks, ginuyod na ng kasama ko.
nihila muna namin baka
At yun nga mga kabaks, yung forty K niya is tinawaran natin ng thirty K.
tulong dito.
Hanggang siya nagpadagdag siya naging thirty-one, and then nagpadagdag na naman is five hundred. Kaya thirty-one five ang bili namin dyan mga kabaks. Hinila na namin mga kabaks dahil malapit lang naman sa amin at hindi na namin ikakarga sa kulong-kulong. At yan. Tubo na, lugi pa mga kabaks. At yun nga mga kabaks, tagal-tagal tayong hindi nakapag-upload.
Pwede, free deliver.
Ngayon-ngayon lang at alam nyo naman na naging busy tayo. At yan nga mga kabaks, thank you for watching and support, support, support. At shout out kay ate na nagbilan namin ng baka.
Dagko na yung boxing na na eh.
Thank you sa thirty-one five mo.